Oh. Ano, masaya ka ngayon? Parang mas madami kang nakita mo.
Pare!
Ah, wala sinabi yung kanila.
Yung pinupunta nila, Jen Jen nila Ping, mas
Hindi na...
Uh, nila paring Art, nila
masaya ako ngayon.
Alam mo
Mark.
Iba rin parang, iba rin parang pakiramdam ngayon parts na hindi sila kasama.
pare, hindi ko na kayo kailangan sa buhay ko.
Mm.
Ang ganda ng lake!
Oh.
Panis, panis ang pinupunta.
Partners! Jen Jen! No!
Wala sinabi.
Ah, ganda ng lake!
Wala, masaya kami ngayon! Art!
Anong lake ito?
Mark!
Bow Lake.
Mm. Sus! Saan kayo?
Peyto Lake.
Shell Lake lang, anong West, West Lake lang ata si Jen Jen.
Kayo Lake.
Oh, yung mga abay, oh, late na.
Alam mo lang, pinupunta nila dyan, mga West Lake, Sin Lake.
Naku, may wedding.
Ang mga abay, late na.
Mm. May...
Madumi yung salamin. Pakilinis.
Ang ganda.
Ba't malinaw?
Ayan, glacier water yan eh.
Hindi yan yung cellphone.
Ah.
Ano itong doon eh? Emerald.
Emerald Lake. Yan.
Emerald Lake.
Pops.
Hmm.
Pwede,
Anong pwede?
pwede mo palang pagsamahin Emerald and Peyto Lake sa YouTube.
Sige.
Ha?
Hindi.
Pero hindi nakarating dito sila Jen Jen.
Sus!
Hanggang ano lang sila.
Sin Lake lang sila sa kayong Lichaco River eh.
I was like, itim na itim ang tubig. Saan tayo? Saan tayo?
Sa Emerald Lake, Jen Jen. Sus.
Alin na mas maganda?
Hmm? Sin Lake ang mga pinupunta lang nila.
<laughs> I was like na dumi-dumi.
North, North West Lake. Oh! May mga bear pa dito.
Wala sila.
Wala kang sinabi, Jen Jen. Ibang kasiyahan naramdaman ko ngayon.
<laughs> Walang sinasabi ko sa inyo, Jen Jen, ah.
Sinasabi sa inyo. Nag naghiganti si Chupab sa inyo. Isama lagi. Yan. Mas maganda na puntahan.
Ngayon.
Hmm.
Jen, alam mo yung dibdib ko yun, parang yung talaga yung umaapaw yung kagalakan.
Masayang masaya. Emerald Lake.
Tinatry ko pa rin malungkot na wala si Jen Jen.
Ah.
Pero hindi ko nararamdaman.
Ah. Kay Mark Sibilino.
Mark, mm, Mark, sus.
Wala sinabi.
Kung sinabi ang pinupunta niyo yan eh.
Uh, Shell Lake lang.
Sinlik lang.
Trout.
Jen Jen, Emerald Lake. Kayo, Sin Lake lang. Masaya ako na hindi ka kasama. <laughs> Ano man yan, Jen Jen, oh? Ah, parts. Jen, ano bang, ano bang sinasabi mo?
Ah, kulay green.
Hanggang Sin Lake lang.
Hmm. <laughs> Sige, bibidyo kita. Ay, yeah, yeah.
Pare, sobrang saya dito.
Okay, wala ka ng view.
Ito ang tinatawag Emerald Lake dito.
Mm.
Tingnan naman. Pinagkakaguluhan ako.
<laughs> Sobra sikat mo na.
Pare. Sikat na sikat na. Card.
Mm. Yan, yan. Ganda diyan pare. Oh.
Ito pa.
Mm.
Ayan. Ito, bundok na yan.
Mm.
Balang araw.
Mm.
Araw lang.
Sabi mo kay Mark.
Mark. Hmm.
<laughs>
Masaya, masaya kami ngayon dito. <laughs> Shout out to you, Mark.
Ganda oh.
Oh, sige, sige.
Maganda nga lang dito ay may kontak ka sa kuwan.
Kaya nga eh. Ano naman yan, part?
Ganda, Paps. Sige, mag-video tayo na mag-video.
Ha? Woo! <laughs> Emerald Lake. Ah! Ayan, si Madam! Madam! Oh, pare.
Ganda. Di.
Jen Jen. Sige, vlog mo tayo. Sige, ito si Madam. Sige, sige, Madam. Oh, Madam. Madam.
Batayin nyo sila dyan dyan.
Sige, sige, shout out.
Oh, yan na may tao. Ay, sige, kuha na kami ng hapagod kung pangit ang may paa.
<laughs> Sorry.
Daw, mas maganda pa daw sa pataas. Ano mas maganda din siya? Ito yung Peyto.
Okay naman din.
Peyto.
Anong Peyto?
Peyto, no?
Mm.
Ano, paano?
Peyto.
Mm.
Paano?
Pero siguro mas mag mas ma Oo.
Pareha, eh, magkaiba sila ng kasi ito,
Doon ka muna.
At least,
O, punta ko kay Tito D C.
malalapitan mo.
oo.
Pagod na siguro yan.
Go, Tito Jun, ari, ano, hinot pagod na. Lanta na.
Tumingin ka din eh.
Ay, uh,
Kasi munang walang ano ha ba?
Ayan, si Madam! Yeah, sumigaw na. Madam! Sumigaw na. Oh, pare.
O, gandahan daw ang lakad.
Gusto po niya kasi yung mala, ano, mala... Sino yung favorite mo na kamukha daw niya? Si Judy Ann Santos.
Oh, hindi ah.
Sino?
Kamukha mo yun.
Ba't ka naman noon sa kay Duty and Santos?